Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, big love shoutout po sa lahat ng mga Kakampink at sa mga hindi man mga Kakampink. Kung interesado ka sa video ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman naman ng iilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaksyon sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito ho mga ka-action, mga Kakampink, no, may gusto lang ho ako na i-share sa inyo. Ito na yung premyo kay Baste. Ah, ito na po ang premyo kay Baste at ang kapal ng mukha na magrereklamo. Diba? O, ito na yung sinasabi ko mga ka-action, na ang politika dapat ah, marunong ka maglaro ng politika. Kasi kung sobra mong tapang at sobra mong paninira, eh baka ba may dumating sa dulo na iipitin ang budget mo. Di ba? Oh, ito po, panoorin po muna natin mga ka-action bago ho tayo magtuloy-tuloy ang ginaungaw ni Baste.
Ilang mga malalaking proyekto umano sa Davao City ang nade-delay dahil sa kakulangan ng suporta ng pamahalaan at tensyon sa politika. Ito ang inihayag ni Davao City Mayor Baste Duterte sa kanyang ikatlong State of the City Address noong August six.
Baga kaayo og politika, medyo minus ang nation building karon, particularly ato in relation to the administration. So I doubt nga butangan po na nila og kwarta gyud. So ayaw na lang kay mo og I do not want to be pessimistic, but I have to be realistic. Kay mao gyud na sitwasyon.
Ayon kay Mayor Baste, kulang ang natatanggap nilang suporta at budget mula sa national government kaya naiipit ang iba nilang programa. Kabilang dito ang Waste to Energy Facility at Davao Public Transport Modernization Project. May nilagdaan na anyang kontrata at loan agreement para rito kaya nakapagtataka na hindi pa rin umuusad ang mga proyekto.
Uh, the national administration, I believe, is intervening with our affairs. So na ingana na siya. So that's something that, that we have to deal with.
Paniwala ni Mayor Baste, nagsimula ang issue sa pagitan ng lungsod at Administrasyong Marcos nang i-reshuffle at alisin ang ilang Davao Cops dahil sa idineklara niyang war on drugs. Matatandaang nirelieve ang tatlumpu't limang pulis at anim na station commanders kaugnay ng issue. Ilang beses ring pinalitan sa isang araw ang hepe ng Davao City Police hanggang sa mailagay si Police Colonel Hansel Marantan.
Ikambyuhan ang ato city director three times without my consultation.
Apila ng alkalde sa national government, pondohan ang malalaki nilang proyekto dahil para ito sa kapakanan ng mga Dabawenyo. Sa ngayon, wala pang ibinibigay na reaksyon ng Malacanang hinggil sa alegasyon ni Mayor Baste. Matatanda ang ilang beses nang nagpalitan ng patutsada ang kampo ng mga Duterte at si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Nariyan ang akusasyon na paggamit umano ng Pangulo ng iligal na droga hanggang sa magiba ang Uniteam Alliance ni na P B B M at Vice President Sara Duterte.
So yun na ho mga ka-action, mga Kakampink, no, napakinggan na po natin si Baste. Na marisi na sa imo. Diba? Oh, yan ang premyo sa'yo ngayon. Kapal naman ang mukha mo para magreklamo-reklamo ka sa budget. Oh. Di ba? Ubos na ba ang budget? Ubos na ba? Saan? Ba, saan napunta mga budget? Bakit naubos na? Tapos ngayon, ang kapal na mukha mo para magrereklamo ka dahil hindi na umuusad ang mga facilities o mga ano dyan na gusto nyong ipatayo dahil wala ng budget. Di ba? Matapos mo kasi kung ano-ano kasi pinagwawakal mo sa social media laban sa administrasyon, tapos ngayon magrereklamo ka. Ito po kasi mga ka-action mga guys. Di ba? Wala talagang magagawa ang lokal sa nasyonal. Sige, bira ka ng bira. Pero pagdating sa budget, iipitin ka din. Bibigyan ka man ng budget, kakarampot, pahirapan pa ang pagkakuha ng budget. Pahirapan pa ang pag-a-approve ng budget. Kaya yan ang napala mo, Baste. Di ba? O, ayan. Ubos na ang budget, kaya hihingi naman siya. Di ba? Hmm. <laughs> Kapal ng mukha ay iwan ko na lang. Pakapalan na lang ng mukha mga ka-aksyon, no? Di ba? O kaya yan, magiging lesson yan sa'yo, Mayor Baste. Di ba? Pwede naman tayo magsalita. Pero yung sobra-sobra ko magsalita na akala mo ikaw ang hari sa buong Miss Universe. Di ba? O yan ang napapala mo. Yan ang napapala mga ka-aksyon sa isang kandidato na grabe ngaw-ngaw na magngaw-ngaw. Di ba? Ang buong akala niya, tatay niya pa ang namumuno. Di ba? O ngayon, na iniipit ang budget nyo, magrereklamo kayo? Di ba? Eh, dapat nag-neutral ka lang bilang isang mayor ka rin. Di ba? Dapat lang yan, Baste. Pero sa mga ganyan, Baste, iwan ko lang kung bibigyan ka pa. Sabi nga ng mga naga-comment dyan sa video na yan, ubos na ba ang budget? Hala sige, punta lang kayo ng Germany. Punta lang kayo ng, uh, uh, rally lang kayo.
Di ba? O, ayan. Panoorin nyo yung video na yan sa U N T V at ang mga comment, matatawa ka. Di ba? Eh kahit sino naman siguro, kung ako halimbawa ang nasa nasyonal, iipitin kita. Di ba? Matapos mo ako winalang hiya, kung ano-ano ang pinagsasabi mo. Di ba? Kaya yan sa mga local official, kung gusto nyo magkaroon ng magandang pondo, pwede naman kayo kumontra basta nasa tama lang. Pero kung sobra-sobra na below the belt na, di ba? Hindi na pwede yan. Di ba? Buti lang kung kaya nyong i-prove. E paano kung hindi nyo kayang i-prove? Hindi kahihiyan ng pinagbibintang-bintangan nyo kung ano-ano. Di ba? O, yun lang ho, mga ka-action. Sana maging ano na yan sa'yo, Baste. At sana bigyan ka man siguro, baka mamaya <laughs> eh, ngaw-ngaw ka na naman ng ngaw-ngaw. Di ba? O, alam naman po natin ang gusot ng mga Duterte versus Administrasyong Marcos. Di ba? O, sa saan ba nagsimula? Sabi nila sa pagtanggal daw ng mga ano ganito, pagpapalit-palit ng mga kapulisan dyan sa Davao. Hindi lang po yan. Di ba? Nagsisimula yan sa mga banat ni Baste sa mga rally-rally. Alam nyo na yun. Hindi na natin pwedeng ulit-ulitin. So yun lang ho mga ka-action, no? Share ko lang ho sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Good morning everyone.
Beautiful.